Eto.
Magandang dilag guys sa ating pwesto, Mangdocs Fried Chicken. First branch. Tuwa naman yung aking bagong body, oh. Siyempre maraming chicks. Malapit talaga. Si Commander busy busy. Hello guys, nagbabalik tayo dito sa ating pwesto, Mangdocs Fried Chicken First Branch, and nandito tayo ngayon. So ayan, araw ngayon ng Friday and panibagong araw na naman tayo dito sa ating pwesto, First Branch, and share natin sa inyo yung paano natin napalakas yung ating bentahan dito, no? Paano tayo binabalik-balikan dahil lagi nakalagay dyan sa ating title, Mangdocs Fried Chicken, sarap na binabalik-balikan. Dati po mga idol ay nagsisimula lang tayo dito sa 12 pieces na manok, no? Yun, papaubos natin araw-araw. And after ng months, weeks, and taon, 2 years na tayo, ay yun nga, nakapundar tayo ng ating nabiling bahay paupahan. Yun yung ating katas. Bakit natin nabili yun? Dahil nga nag-improve and dumami yung ating mga customers. And siyempre after 1 year ay nakapagpatayo tayo ng isang branch natin. Yun yung ating second branch na kung saan yung doon si Commander nagpapwesto. And kaya naman ay very inspiring yung ating content ngayon dahil nga ay sa totoo lang nagsimula tayo din sa sari-sari store and naging 2 branch yung ating fried chicken. After 2 years nakabili tayo ng bahay paupahan. So very inspiring, nakakalula, no, yung ating pagsisikap at pagtsatsaga at siyempre yung sakripisyo sa ating negosyo. Hindi lang yung negosyo ay, mga idol, ay kumikita tayo, kundi ang tinatawag natin na yung mga ginagawa natin araw-araw, yung mga pagod natin at puyat ay tinatawag ko ito na isang hanap buhay, no? Hindi yung business. May business tayo and trabaho. Hindi po sa akin, iba yung term ko, yung tinatawag. Kahit sa mga tauhan ko rin, lagi ko sinasabi, hindi trabaho yung ating pinapunta dito sa ating pwesto, kundi yung naghahanap buhay tayo. Importante yun, and para ma-address natin, magagawa natin, maitutukoy natin, mapapaliwanag natin sa ating sarili na talagang pinunta natin ay isang negosyo at hindi pwede yung pabanding-banding tayo or dahil yan ay hanap buhay. Kapag ginawa nating banding-banding yung hanap buhay, walang mangyayari. Tulad dito ay after 2 years, nakapag bili tayo ng bahay paupahan. Kung pabanjing-banjing tayo ay wala tayong mararating na ganon mga idol. So ibig sabihin ay nag-i-improve tayo and dumadami yung ating customer, kaya naman nakabili tayo ng bahay paupahan natin. No, proud tayo na sinasabi sa inyo yan dahil sa mga customer natin ay bumabalik naman sa atin and unti-unti actually naghahanap tayo ng pwesto talaga na mas malaki, no, dahil nakikita na natin na kaya naman makipagsabayan sa malalaking fried chicken business or chicken business din, no? Tulad ng mga litsunan, no? Kaso ay medyo inuuna natin yung kasi yung pagkuha namin ng bahay mga idol ay opportunity yon na malapit sa amin and hindi siya ganun kamahal, no? Mura lang siya. Then gusto ko rin yung place na nakuha ko dahil malapit lang din sa bahay. So inuna natin yon. Actually dapat branch yon or sasakyan. Pero inuna natin, no, na makuha yon dahil minsan opportunity lang kasi yon eh. Minsan lang nagkakaroon ng ganon na medyo mura and malapit sa bahay, tapos dead end pa siya. Mas malaki yung bahay na dead end, no? Kasi yun yung bahay ko na nakuha sa Pag-ibig before na kung saan ako nakatira ay dead end yun. Mas malaki siya ng 1 feet. So ito ay nakuha din natin, dead end din siya, last din siya. So mas malaki din siya ng parang 1 feet din. So malawak. And malaking tulong yun dahil swerte na natin dahil nakakuha tayo ng ganun. Actually maraming vlog ako tungkol dyan. May mga nakajumper pa na mga tubig <laughs> nung ating nabili, no? And pinaayos natin lahat, no? Gumastos tayo na gumastos para magiging maayos. At ngayon ay nakaupa na, may nakaupa na. So doon tayo sa ating <laughs> habang wala pang customer mga idol ay nag-share ako sa inyo and to inspire at motivate, no? Siyempre sa ating munting business ay nakakaipon tayo ng unti-unti and lahat ng yon ay nagagaling sa sarili nating bulsa. Wala tayong hinihingian, wala tayong kung saan natin na hinihiram or saan natin. Lahat yon ay dito nagagaling sa business natin. So napakalaking biyaya na yon para sa amin mag-asawa dahil every year dapat may ma-accomplish kami. Bago kasi ako dapat mag 40s o 45 ay dapat may ma-accomplish na tayo para pag matanda na tayo hindi na tayo masyado yung nahihirapan tayo na araw-araw pa rin tayo naghahanap buhay ng talagang kayod kalabaw, no? So dapat medyo pababa na, medyo ano na tayo, hinay-hinay na lang dahil nga pahina na tayo ng pahina. So yun yung aking goal kami ni Commander habang medyo bata pa ay talagang hinahataw-hataw natin na makapundar and makabili or makakuha pa ng branch para at least medyo bumaba na yung galaw natin pag medyo mahina na rin tayo. So dito, ang ginagawa namin ay standard lang palagi yung lasa. Dapat hindi nagbabago kasi sa atin, di tulad sa malalaking chicken business ay templados na yan bago i-deliver sa kanila dahil nakapagtrabaho ako sa ganyan dati. So sa atin ay sari-sari natin, sarili natin, no? Mano-mano natin minamarinate. Dapat may natikman kasi ako dati na talagang maalat ngayon, bukas matabang. So dapat sa atin standard, kaya tayo binabalik-balikan ng customer. And yung lasa ay standard talaga. Then yung ating participation din sa customer, mahalaga mga idol na nakikipagkaibigan tayo, communicate tayo sa customer kapag ka may mga anak silang dala, ay atin itong binabati, no? Iba kasi yung communication sa customer kasi nararanasan natin yan, napag-aaralan natin sa araw-araw natin na pagtitinda dito. And hindi lang yun na basta lang tayo nagtitinda at nagluluto, ayun na lang yung ginagawa natin. At tahimik na lang tayo na wala tayong dapat sa surroundings natin, sa paligid natin ay meron tayong makikiramdam, no? Dahil isa yun sa nagpapalakas din ng ating negosyo, yung pakikipagkaibigan sa mga tawag dito, yung katabi rin natin and yung lalong-lalo na sa mga customers din natin. Mahalaga ang ganong galawan mga idol, lalo-lalo na. Kaya nga dapat ay lalo na kung magsisimula pa lamang ay pinapayo ko yan, lalong-lalo na dyan kung gustong magtayo ng fried chicken business ay kayo muna mismo ang tatao doon sa pwesto ninyo dahil maaalagaan nyo yan at kahit napagod kayo, tiisin nyo yon dahil alam ko na talagang maraming pagsubok muna bago tayo ma-standard na kumikita na ng tuloy-tuloy. Tulad nito ay dati hirap ako kung paano ko gawin, paano lahat-lahat na paano mag-chop, paano pakikitungo, paano sa mga sauce, no? Pinag-aralan ko pa yon bago ko narating yung tinatawag na kumikita na sa araw-araw na wala na akong iisipin kundi pumunta na lang dito at magtinda at magluto, no? Yun na lang yung iisipin ko pagdating dito sa ngayon. Pero before, sa nag-uumpisa pa lang ako mga idol, ang share ko lang sa inyo, marami akong minaster na talagang gagawin, no, dito sa ating pwesto. Pagdating dito, no, kalinisan, importante yan. So kahit na ganito na medyo out of time tayo, naubusan tayo ng time dahil 8 minutes na. Pero marami akong naisabi, marami akong naishare sa inyo na to inspire at motivate lang, no? And yung ating goal and yung ating Pagsisikap ay dapat may makikita tayo after a years, after a month. Importante yan mga idol para mapalakas natin yung ating sarili na sipagan pa dahil meron tayong nakikita sa ating pinaghirapan. Yun lang ang update. <laughs> At 9 minutes na naman. <laughs> So wala pa kasi masyadong customer at maaga tayo ngayon dumating dito dahil nga ay ilang araw tayong medyo kinapos sa quota, no? Hindi tayo nakakakota. Kaya naman ay nag-a-advance tayo ng oras para at least hindi lang para sa atin na tayo ay kumita, kundi meron kasi tayong mga ginagastusan tulad ng ating tauhan and yung ating siyempre yung budget natin sa lahat-lahat, mga pagkain at kuryente at tubig. Importante yun, nahahabulin natin na 18 ang isa, na mahahabol natin yun para hindi tayo magkakaproblema kapag may tao na tayo. And yun lang ang basic lang yun mga idol, para at least hindi yung mapahiya tayo na wala tayong pambayad or wala tayong pampakain sa kanila. Pagdating na panahon na kaya nyo na magkaroon ng tauhan, no? So, sa mga nagbabalak or sa bago pa lang sa fried chicken business or sa litson manok business, aralin nyo muna maigi mga idol. Napakarami kasing bagay na dapat aralin sa negosyo. Hindi lang yung magluto, magtinda, hindi po ganun lahat kasimple. Sana ay makatulong sa inyo sa maliit lang na oras na mai-share ko sa inyo sa to inspire at motivate. At sa ulitin, wag paki like, share and subscribe naman, at siyempre yung notification bell ay paki-pindot, no, para at least lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mga videos na kung ano yung mga gusto nyo po natatalakay natin. Kung sino man nakapanood na bago dyan ay comment lang po kayo. I-address natin at sosolusyon natin sa ating abot ng mga kaya. Huwag lang po yung ingredients. <laughs> Kasi iba kasi yun eh. <laughs> So, yung iba kasi nagbibigay ng ingredients. Mahirap po yun mga idol. Kahit sinong sikat na fast food dyan, hindi niyo po makukuha yan. Dahil hindi naman talaga ibibigay lahat yun. Mayroon pinapakita dyan sila na lahat ng ingredients nilalagay, pero hindi po lahat yun <laughs> mga idol. Maniwala sa akin, hindi po lahat ibibigay sa inyo yan. Yung lahat ng ingredients. Pwede na lang kung halimbawa pagkain yung kanyang content na nagluluto siya ng tinola, niluto siya ng paksiw, niluto siya ng lechon, at ang kanyang vlog ay pagluluto, sinishare yung recipe, ay yun talaga, sinishare yung recipe. <laughs> Pero sa mga ganitong vlog mga idol, ay to inspire at motivate lang din naman yung ating goal dito sa ating pagbablog. Hindi natin basta-basta maibigay yung <laughs> tinatawag nating recipe dahil secret po yan mga idol. Pasensya na tayo. Pero yung mga diskarte, paano mapalago, paano natin na mapaangat yung ating cost, ating customer na mapadami at babalik-balikan tayo. Yan po yung ating naibibigay sa inyo. Malaking bagay na po yan na diskarte para at least ay umangat din po yung ating inyong mga negosyo. Kung kayo man ay magpatayo or nagbabalak pa lang na mag-business ng fried chicken. And <laughs> dati po kasi ang ating negosyo ay sari-sari store, no? So nag-twist tayo doon, nag-twist tayo dahil marami na yung mga malalaking grocery store na malapit sa atin. So doon na pumupunta yung tao. At the same time, yung mga door-to-door ay yun na rin, no? So medyo humina tayo dahil sa door-to-door and malalaking grocery sa paligid natin, kaya nag-twist tayo. Ganun talaga ang negosyo, mga idol eh. So yun lang at maraming maraming salamat. God bless. Sana nakatulong sa inyo. At sa maliit na share natin ng oras ay inaabot na tayo ng ilang minutes. Pero at least sana ay mapupulutan nyo ito at makuha na nyo ito ng konting tulong para sa ating mga ka-business dyan na gustong magpatayo ng ganitong negosyo. God bless and bye-bye.